Hello mga ka-farmers, magandang tanghali sa inyo lahat. Ako ay nandito sa bukid at inabot na ako ng tanghalian din eh. Yan, kain tayo mga ka-farmers. Meron ako din ng binalot na tapsilog. Ayan, tiyan mga ka-farmers. Itlog at tapa. Yan ang aking tapsilog mga ka-farmers. Ngayon, kain na tayo mga ka-farmers. Ito'y may buko tayo din eh. Pero ito'y double purpose dahil dito sa bukid, sa gubat, walang tubig. Kaya ito'y iuhugas ko, pero busong ano. Ayan mga ka-farmers, okay na yan. Pwede na tayong kumain mga ka-farmers. Alam niyo ba mga ka-farmers, napakasarap ng ulam ko. At bago ako pumunta dito sa bukid, ako'y nagluto. Alam niyo ba mga ka-farmers, kung bakit ako nagsisipag ng todo? Nung dalaga, nung may asawa pa lang ako at wala pa akong anak na kasimpogi ng aking ama, ay talagang sa todo sikap ako. Sabi ko, magsisipag ako para ako'y may pagmalaki ng aking asawa. At kahit saan tao ay may pagmalaki niya ako, taas noon niya akong may pagmamalaki dahil sa aking kasipagan at kabaitan at sa pagpapahalaga ko sa kanya mga ka-farmers. Ayan, at ngayong may anak na ako, todo sikap pa din si ka-farmers para sa aking asawa at para sa aking anak, para mabuhay ko sila at may pagmalaki nila ako. Ano mga ka-farmers? Mga ka-farmers, masarap ditong kumain sa bukid. Tingnan niyo ang aking paligid. Mahangin, tahimik, medyo malayo sa gulo. Kayo, sana nakakain na din kayo ngayong oras na ito dahil tanghalian na. Inom tayo mga ka-farmers ng buko. Masyadong nauhaw si ka-farmers sa pagbubukid dahil kailangan magtrabaho para sa baby. Ay,